Tatlong proud to be Pinoy na tumira, nag-aral at nagtrabaho sa ibang bansa pero mas ginustong bumalik dito sa Pilipinas para maglingkod sa ating mga kababayan. Kilala natin ngayong umaga sina Attorney Oscar Tan, Constitutional Law Professor sa University of the East, Bianca Mabanta, social entrepreneur ng Aita Organics of the Philippines, at Dr. Nicole Curato, dating UP faculty na ngayon magiging research fellow ulit sa Australian National University. Magandang umaga, Oscar, Bianca, and Nicole.
Magandang umaga.
Magandang umaga.
Happy Independence Day.
Happy Independence Day indeed.
Yes, Happy Independence Day sa inyo. So lahat kayo nakapag-aral sa abroad. Bibihira yung mga Pilipino nag-aral sa abroad at mas bihira pa siguro yung umuwi sa atin, no? Para maglingkod, magtrabaho at tumira dito, no? Ano yung naging motivation ninyo para umuwi? Why did you come home? Nicole, bakit ka umuwi sa Pilipinas pa?
Sa akin, klaro naman na nung nag-aral ako abroad, may balak talaga akong bumalik. Bago ako umalis, faculty na ako ng UP at nasa isip ko talaga na pag nagtapos ako ng doktoradong programa, nasa UP rin yung babalikan ko. So kahit nung nagtrabaho ako bilang isang researcher sa Australia at ngayon papunta ulit ako para magkaroon ng isang research fellowship, klaro sa isip ko na mas magiging makabuluhan yung contribution ko bilang isang academic kung nandito ako sa Pilipinas. So parang sa akin, medyo existential eh. Parang search for meaning. Saan ba talaga ako mas may impact at mas may kabuluhan yung trabahong ginagawa ko?
Okay. Pero hindi ka na-tempt doon kasi I'm sure maraming academic na, marami nang naging academic researcher at graduate student sa ibang bansa na may balak din umuwi, pero hindi na umuwi eh. Dahil siyempre nakita nila yung buhay sa ibang bansa eh.
Well, I would suppose madali ngang sabihin na very tempting kasi una sa lahat, napaka-competitive nung compensation package nila doon. Napakaganda rin nung offer na ang dami mong panahon para mag-research at mababalanse mo siya sa pagtuturo, halimbawa. Iba rin yung demand sa Pilipinas. Pero sa akin kasi maraming pagkakataon na nakatutok talaga ako dun sa politika nga halimbawa sa Pilipinas. Naalala ko last year yung impeachment ni Chief Justice Corona, nasa Australian National University ako noon. At talagang inis na inis ako, gusto kong may magawa. Pero parang wala naman akong magawa kasi ang layo ko nga sa Pilipinas. So parang lalo na sa trabahong ginagawa ko bilang isang sociologist, sa tingin ko na parang kahit okay din yung working arrangements overseas, parang mas may impact yata yung trabaho ko kung nandito ako sa Pilipinas.
Okay. Ikaw naman, Bianca, bata ka pa, nagpunta ka na sa Spain, no? High school pa lang.
Opo.
Kaya mas fluent ka pa yata sa Kastila, sa Espanyol, kaysa sa Tagalog.
That's true.
<laughs> Okay.
And also, so forgive me for speaking English today.
Okay. So, una-una, bakit batang-bata ka pa nagpunta ka na sa Espanya? I mean, hindi ka tulad ni Nicole at ni Attorney Tan dito eh. Nakapagtapos na ng kolehiyo bago nagpunta sa abroad. Ikaw ay high school pa lang, nagpunta ka na sa Spain at kababalik mo lang sa Pilipinas within the last year.
Yeah. Within the last year, I moved back about 9 months ago. And the reason I left, I was very young, which most people find quite surprising.
Was because growing up in Subic Bay in Zambales, I guess I can't, you know, I was just very curious about the world and about, I grew up in the rainforest and I knew that there's so much more and I just wanted to explore. I knew I'd come back eventually, but I just knew that there was so much more out there and I wanted to bring different cultures together and use that as inspiration.
So that's how you ended up in Spain.
And that's how I ended up in Spain.
So you finished university, you finished your studies in Spain.
I finished high school, I did my undergrad and a master as well. And I, yeah, everything was done there.
In a master's in Spain. Tapos umuwi ka. So bakit ka umuwi? Katulad ka ba ni Nicole na from the very beginning you wanted to return to the Philippines?
Why did... To the Philippines, I just knew that I could utilize the skills that I would gain abroad, or I gained abroad. And I just feel like there are so many gaps in the market here and that there's space and room for improvement and growth. And being very interested in design, I feel like design could be a huge part of helping this country out. And that's just something that I wanted to...
So nag-aral ka ng design. Alam ko nag-aral ka ng advertising, marketing.
I was in advertising, but didn't find it fulfilling.
At ngayon, bago tayo <laughs> dumako doon kay Attorney Tan, ngayon, ito yung ginagawa mo, no? Aeta Organics, tumutulong ka sa mga Aeta sa Zambales.
Aeta Organics. I work with the Aetas in Zambales because I grew up there, so I hold them very close to my heart. And a lot of it had to, and the reason I've chosen to work with the indigenous people is because I feel being the first, among the first inhabitants of the country, they make such a huge part of our identity, which has unfortunately been neglected or forgotten. And I'd like to revive that.
Okay.
Yeah.
Very noble. And Attorney Tan, Oscar, you went to, first you went to Ateneo, UP, and then Harvard. Did you always want to come back to the Philippines?
To be honest, I wasn't sure. I had the opportunity to work abroad in two of the largest law firms in the world. And at one point, no, in London, British law firm kasi.
So nagtrabaho ka muna sa New York. Tama? Tapos Singapore. Ah, sa London. Oh, okay.
I thought that might be a career. Try to survive in the international financial world. I started my career at the start of the financial crisis, but eventually I was thinking, your priorities change, then you think maybe it's time to come back. Like Nicole, I saw my classmates in law school participating in the impeachment trial. I was actually writing essays, sending the newspaper here about the impeachment. So I thought at that point it's a sign that maybe you should think about coming home.
So hindi ka nawala ng interest sa mga issues dito sa atin kahit international finance at nasa malaking law firm ka na sa London na nagtatrabaho.
So, totoo, Howie, hindi nga ako nagbabasa ng dyaryo tungkol sa abroad eh. <laughs> Inquirer pa rin yung binabasa ko eh. <laughs>
So bakit? Paano na may maintain itong interest sa ating bansa? Itong, I guess from a global perspective, baka Parang nagiging mukhang parochial pa nga yung mga <laughs> issues natin dito kung ikukumpara mo sa mga global issues sa London, di ba?
Oh, totoo yun, pero siguro yung isa, eh, pag nasa labas ka ng bansa, mas nakikita mo kung anong nangyayari sa labas, iba yung batayan mo, alam mo na may mga pwedeng mangyari, hindi lang tayo hanggang dyan na lang, di ba? May mga iba tayong pwedeng marating, may pwede tayong kunin galing abroad. Mas, kumbaga, mas mabibigyan mong halaga yung Pilipinas pag nasa labas ka.
Ano naman yung na-miss nyo? Matagal kayong nasa abroad, ano? Ano naman yung na-miss nyo habang, mamimiss mo ulit dahil pupunta ka ulit sa Australia, di ba? Habang nasa abroad kayo, ano na-miss nyo tungkol sa Pilipinas? Nicole?
Well, syempre maliban dun sa mga ordinaryong bagay na yung pagkain or yung mga teleserye. Kasi yung mga teleserye napapanood na online ngayon, di ba? So para sa akin talaga yung vibe, meron talagang kakaibang vibe pag nasa Pilipinas ka. Yung parang ang bilis ng oras, ang dami mong pwedeng magawa. At compared halimbawa nung nasa England tsaka Australia ako, parang ang bagal ng oras. <laughs> Parang hindi ka ganon ka-busy kahit marami kang trabaho. So yun din yung mga nakukuha kong feedback eh, dun sa mga colleagues ko na foreigner na pumupunta sa Pilipinas. Meron daw ibang energy na meron sa Manila in particular, na yun yung na-miss ko overseas, na meron tayong particular parang, yun nga, vibe na parang buhay ka, nafe-feel mo na buhay ka at merong meaning yung ginagawa mo pag nandito ka. So I think yun yung na-miss ko. It's hard to exactly pinpoint what that is, but it's that energy na na-miss ko when I was overseas.
Hindi kaya dahil sa dami rin ng mga relationships dito at syempre, tiga rito ka, mas marami kang kilala, tsaka syempre pag nandito ka, marami kang kamag-anak.
Yes, totoo yun. Oo. Pero parang siguro yung identification din na makikita mo everyday pag papunta ka sa trabaho or sa mga katrabaho mo na meron kayong something shared, may shared history kayo na parang ang dami niyong things in common, kaya ang dami niyong ang pwedeng mapag-usapan, maraming webs of relationship. Whereas overseas, ang maganda naman doon, nakaka-focus ka talaga doon sa trabaho mo. Hindi ka masyadong preoccupied with all of these other connections. So parang nga sa akin, yung perspective ko dito is merong benefits na nandito ka, pero maganda rin na lumalabas ka rin every now and then to do other things and then come back here para medyo buo, medyo holistic yung development bilang isang professional at least.
Okay. Ikaw naman, ano naman yung na-miss mo sa Pilipinas, Bianca?
I think I had a very different experience from Nicole, where she might have grown up in the city. And when I moved, I moved to a much larger city than what I was used to. I mentioned that I grew up in Subic, and that's something that I missed very much, nature is a huge part of who I am. And so being in Barcelona, the surroundings are quite breathtaking as well. But I think what I missed most about the Philippines was the biodiversity of the rainforest, of the seas. And that was primarily it while I was away.
Ikaw naman, Oscar.
Oh, tingin ko, yung pakikisama lang din talaga eh. Iba rin yung sama mo yung mga Pilipino, yung mga kaibigan mo rito. Nung sa abroad ako, parang napansin ko na yung pinakamasayang kasama yung mga ibang expat na galing Asia din, yung mga Thai, mga Indonesian, yung mga Indian. Tapos parang sila rin yung ano, parang nangangarap na, sige, alam mo, balang araw yung bansa kong ano, medyo maraming problema, baka o ano, umangat din, gano'n. Parang yung iba kasi minsan kasama yung mga Amerikano, yung mga British, di ba? Parang para sa kanila kasi, nandito sila sa Asia, parang isang bakasyon, ano?
Sinabi kanina ni Nicole na importante sa development ng isang tao yung lalabas ka ng bansa para ma-absorb or matutunan mo yung influences ng ibang kultura. At para sa inyo, ano naman ang maiaambag, mako-contribute ng isang nakapag-aral sa ibang bansa sa development ng ating lipunan at bansa?
Oo, mahirap na tanong yon kasi parang napaka-contested din kasi pag sabi mong development ng bansa, anong ibig sabihin natin doon? So para sa akin, marami namang paraan para makapag-contribute sa development ng bansa natin. I, for one, agree na may mga expats na Filipinos na nag-decide na doon na permanenteng magtrabaho or doon na permanenteng manirahan, pero they can continue serving the country in such a way na kung pagbutihin nila yung trabaho nila sa whatever field man yon. I think especially now that we're such a globalized world, na yung kung anumang development yung magawa nila overseas, halimbawa sa medicine, sa research, architecture, sa tingin ko babalik din naman siya sa Pilipinas in one way or the other. So I think yun yung isang paraan para makakontribute na make sure that we are always ambassadors of our country, na pag pinagbubuti natin yung trabaho natin abroad or sa Pilipinas, we are good reflections of who we are as a people. Importante rin sa tingin ko na consistently makilahok yung mga tao na overseas, na kahit minsan medyo imprisoning na wala akong magawa kasi malayo ako, we always can take advantage of the internet. Sabi nga ni Oscar, nagsusulat siya ng mga op-ed when he was still overseas. We can contribute in the conversation or organize our fellow Filipinos overseas to contribute something to society.
Yeah, Oscar, ano ba yung magagawa mo ngayon na hindi mo sana magawa kung hindi ka nag-aral sa ibang bansa?
Siguro unang-una, yung parang naisipan ko parating magturo, pero naisip ko rin na nagturo po ako ng constitutional law, no? Tungkol sa politika natin yon. Eh kung kunya, nagturo ako sa Singapore, well, hindi naman nila maintindihan kung ano yung EDSA doon, no? Kung ano yung kasaysayan natin. Parang ano, hindi ko magagawa doon, no? Kaya isang rason na rin siguro na masaya ako na pwede kong gawin yun ngayon, no?
Okay, Bianca, ikaw, any regrets so far? I'm sure hindi madali itong ginagawa mo na galing kang Spain, nakikipagtrabaho ka sa mga Aeta, nagtitinda ka ng bagong produkto na hindi kilala ng market, no?
Yeah. Yeah.
Ano ba? <laughs> Masaya ka ba sa ginagawa mo?
I am so fulfilled to be here, and as I delve deeper and learn more about the Philippines, I realize that there's so much more that can be done. And now what's really important to me is helping preserve Philippine agriculture. And that's something I find very fulfilling and can also help reduce the entire carbon footprint of the planet. So I feel like being here, I'm also contributing to the entire Earth. And I'd like to try my best to do that here, or start here at least.
All right. Well, good luck sa inyong lahat, sa inyong mga misyon. Thank you very much for your time. Happy Independence Day sa inyo.
Happy Independence Day.
Independence Day.
Thank you.
Maraming salamat, Attorney Oscar Tan, Bianca Mabanta at Dr. Nicole Turato.